Aspirants Recharge Event Phase two kung saan bibilhin natin ang painted skin ni Melissa. Ayan, one hundred diamonds yan kasi kinakailangan natin mag-recharge ng two fifty at mag-spend ng two fifty. Kaya sardinas muna ang uulamin natin sa loob ng isang buwan. Nakapag-spend na tayo ng one hundred at kinakailangan natin mag-spend ng one fifty. Ito, fifty diamonds para sa rename card at one hundred diamonds para sa bagong skin ni Harvey. Ayan. Star Magician, napakaangas. Pang sugarol talaga yung uh, skin ni Harley, no? Yan, very good. So, nakapag-spend tayo ng two hundred fifty at nag-recharge na rin ako ng two hundred fifty kanina. So, i-claim na natin to lahat. Ayan, very good. Mayroon tayong sixteen tokens. Ayan, at i-draw na kaagad natin. Unang time, uh, unang times ten agad. Ayan, ayan, ayan. Very good. Sige, ano makukuha natin dito? Dapat maganda yan, ha. Yan, pambira. Ano to? Parang controller, controller. Parang skin yata to ni Thamuz, eh, no? Yan, ang ganda ng Thamuz skin natin, oh. Epic skin ni Thamuz. Ayan, very good. Angas si Thamuz dito, no? Angas, napakaangas. Ayan, very good. So, ito, puro duplicate yung iba nating nakuha dito, no? Yun lang yung skin na nakuha natin. Screenshot natin yan, screenshot natin yan. Saan mahuhulog ang bola? Yan, sa one nahulog yung uh, ano, yung bola. Mag-spin ulit tayo, pero paisa-isa na lang kasi eight lang tong tokens na natitira. Ayan, paisa-isahin natin. Uh, dapat maganda naman yung makuha naman na sana natin dito kasi puro malas na yung nakukuha. Ano ba naman to? Ano ba naman yung nakukuha natin? Ano ba naman yan? Ayun, oh, parang wala na tayo, wala na yata dito makukuha, pre, no? Parang, parang puro kamalasan. Yan, Valentina normal skin. Duplicate. Duplicate yung Valentina normal skin na yun. Ah. Sayang, sayang, sayang talaga yun. Sayang. Yan, Johnson na uh, nor, uh, Johnson Elite skin yung Jeep. Yan, duplicate lang din yun. O, oh, oh, yan, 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 yan. Tara, tara, tara. Yan. Ano ba naman yan? X P na naman. Yung uh, pangpadagdag X P. Taas-taasan ng level natin dito. Ano ba naman yan? Yan, Y S S Elite Skin. Ayan, okay naman. Kaso duplicate. Yan, pambira. Ano ba naman to? Parang puro pangit naman yata na binibigay. Ayan! Ang ganda ng skin, oh, pambihira. Sino to? Sino to? Parang collector skin yata to ni ano, no? Ni, uh, sino to? Sino to? Sino to? Sino to? Ah, okay, okay, okay. Kilala ko na to. Ah, oo. Ah, collector skin ni Kimi, Astrocat yan. Astrocat yan. Collector. Buti nakakuha tayo collector skin doon. Ayan, ayan. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Ano ba? Uranus, ano, duplicate. Ano ba naman to? Para puro duplicate yung binibigay. Ano ba naman yan? Bakit puro duplicate? Saan mo? Ala, ala, hindi pa, hindi, hindi nalaglag agad pero doon sa dulo, hindi tuloy nakabingo. Ano ba naman yan? Hindi nakabingo tuloy, no? Grabe naman to. Parang malas naman ang event na to, no? Hindi nakabingo doon. O, Tigreal, yan, duplicate. May dagdag token. Hindi nakabingo. Ano pa naman to? Gumastos ba ako two fifty tapos yun lang makukuha? Parang napakamalas naman. Scam yata yung event na to, no? Gumastos pa ako two fifty. Isang buwan na naman gugutumin yung sarili ko na puro sardinas yung ulam. Magchacha. Duplicate na naman. Puro duplicate yung binibigay, okay? Hindi na ako natutuwa. Puro sardinas na naman kakainin ko nito sa loob ng isang buwan. Tapos ito lang ang makukuha ko. Kayo, ano yung nakuha nyo sa event na to? Pakilagay sa comment section at titignan ko. Swerte ba kayo o malas? Ako kasi minalas.